Akin na yung anak ko. Akin na yan. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Akin na. Halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't personal.
Ito yung gusto nyo? Gawin niyo!
Sir, oy, oy, luwag ba?
Ha?
Luwag ng konti. Baba, ano yan, babae yan ha? Na-separate na siya. Na-separate na.
Utang na loob!
Separated na, separated na yan.
Old na hindi makalakad.
Separated na, huwag niyo na ano yan ha. Oh.
Hindi ito yung gusto nyo. Ito yung gusto nyo. Ito gawin nyo sa kanya. Pagkatapos ng lahat ng ginawa niya.
May lalapit na, may lalapit na. Okay. Relax na, relax, relax.
Halika na.
Relax, relax.
Halika na.
Sineseparate na. Relax na, relax kayo.
Ito yung gawin nyo. Ito yung gawin nyo sa kanya. Pagkatapos ng lahat ng ginawa niya.
Oy, pagsamahin niyo ina, oy.
Nandito yung preso,
Oy, ano yun?
Ito yung gawin nyo! Ibalik niyo ang anak ko. Ibalik niyo ang anak ko. Amin na.
Ano ba yun? Parang hindi naman kasama yun eh.
Pwede ba ayusin niyo kamay niyo?
Follow orders kayo, may sinabi na eh.
Ito yung gawin niyo sa presidente niyo!
Maximum tolerance. Oh. Okay na sa presidente, nakuha niyo na.
Mama, kalma na.
Maximum tolerance na kayo. Ano? Huwag niyo na ano yan, ha? Huwag niyo na. Ma'am, ma'am, ano na ma'am? Kalma na ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yang mga ganon na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Ma'am, kalma na ma'am, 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 kalma na. Kalma, wala ka na magagawa ma'am. Kalma na. Dito na lang si ma'am, para.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganon pamilya ninyo.
Oy, Zay, dito na, wala na dito. Sandali, oy. Tama na, tama na, tama na. Isolated na, isolated na. Isolated na si mama. Mama, ma'am, tama na yan, ma'am, tama na.
Dami-dami na hinawakan niyo ko.
Papuntahin mo, dito yung gamit ni ma'am. Nandito yung gamit ni ma'am. Nandito yung gamit ni ma'am.
Ah.
Oh, kalma na, dito. Ma'am, ma'am. Ako na bahala sa gamit niyo. Sige na, tama na, ha. Wala na, wala na. Kasi, ma'am, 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 wag na.
Nandiyan man tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako.
Huwag niyo na masyado si ma'am, ha? Kayo talaga, magkakaroon ng relax lang kayo.
Hindi nga ninyo masabi kung ano ang krimen ko.
Makukuha niyo si Presidente, ha?
Kaya nga, pero timplahin mo ang batas.
Alam yan kayo, ha?
Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo respeto pagka-presidente ko.
So,
Huwag na, wala na, wala na.
Baboy mo! Hindi nakakatayo na matagal yan. Natutumba.
Maglakad na tayo.
Huwag niyo ipitin! Naka makalakad.
Pigilan mo yan dyan.
Wheelchair, wheelchair.
Romy, Romy. Hinay-hinay lang ha.
Sir, we're offering you a wheelchair, sir. Attorney, we are offering you a wheelchair.
Gusto niyo magsalita na nakatayo.
Oh, yes, sir, yes, sir. Dito upo, sir.
Pagkamalas ko naman, galing ako piskal. Tapos ganito ninyo ako. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako, anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko?
Hindi ka pala. Ba't lang ito? Pala ito. Ha?
Tanungin ko kayo,
Ha?
saan galing ang demanda? Sa Amerikano. Puta, tapos ganunin ninyo yun.
Sir, we'll thrash this out in proper forum. Hindi ito, sir. Hindi ito proper forum. Walang judge dito, sir.
Kaya nga, may judge kami na
Pag-usap siya.
Kaya nga, wala nga judge dito, sir. Let's go na, sir.
Makikipag-usap siya.
Sir, nag-file kami ng petisyon sa Supreme Court.